Good morning mga kabikers. Punta tayo ng Tabaco mga kabikers. Manood tayo ng sumali sa Mayon 360. Dito pa tayo ngayon sa Iriga City. Yan oh, madilim-dilim pa. Hinintay ko pa si Master Bong mga kabikers. Yan oh mga kabikers. Dito na tayo sa Polangui. Bawas na tayo. Iyan oh. Grabing fog. <laughs> Amo. Amo. Grabing fog mga kabikers. Hindi na natin makita ang kalsada. Yan oh. Approaching Ligao na tayo mga kabikers. Ligao is real. Maabutan pa kaya natin, Master? Meron pa kaya tayong maabutan? <laughs>
Dapat doon tayo sa may ano, master.
Yun o mga kabikers. Lumampas na tayo sa proper ng Ligao. Sana may maabutan pa tayong sumali sa Mayon 360. Malapit na tayo kabikers sa crossing. Pagbilisan natin, parang sasabog. Sarap sana habulin kaso babalik pa tayo. Si Batman, Master. Superman pala. Di ko kayang sabayan. Tumatakbo ata yun ng 25. Sa akin 20 lang.
Dumaan na sila. At least nakasabay rin tayo ditong bandang area. Sa Ligao to mga kabikers. Yan, ruta nila mga kabikers, papunta pa yan ng Legazpi proper. Wala pa yan sila sa kalahati. Kasi dito banda, nasa 30 pa lang to. Yun oh. Di makita yung Mayon. Nabalutan ng ulap. Yun lang mga kabikers, paahon. Yun oh. Kita ba yung Mayon mga kabikers? Yun oh. Oh no. 5% pala dito mga kabikers. 5.6%. Recovery ng konti. Yun ang dulo ng Mount Mayon mga kabikers oh. Kitang kita walang daya. Yan si Master oh. Sumama sa Mayon 360 loop. <laughs>
Sumama lang. Sumabit lang.
Sumabit. Si Ira yun na. Master. Parang si Ira yun, Master eh. Ha? Kaya nga eh. <laughs> Hindi ko na videohan eh. <laughs> Sana yan, yung nauna? Ahon na naman mga kabikers. Kunat. 5%. Another ahon na naman to mga kabikers. Ahon is real. Yan o. Ito sila dito. Kitang-kita yung Mayon. Kailangan magpipicture muna tayo sa Mayon. Kitang-kita walang daya ang bulkang Mayon. Yan o. Yan o. Ahon is real. Ahonin natin ito mga kabikers. Abot ng 8% dito mga kabikers. Kayang-kaya.
Oh no! Ano yan? Ano yan kabikers? Bakit nakatingala yan? Nakatingala ito mga kabikers. Grabe to. 10%. 10. 10% mga kabikers. 10% lang yung sagad dito mga kabikers. Master, banatan mo! <laughs> 10% lang naman yan. <laughs> Recover din mga kabikers. Kahit pa paano. Si Alo ba yun, Master? Yung kanina?
Nag-picture ka?
Wala, na binuntutan ko lang, sinadya ko lang.
Oh, nakapicture ako sa dalawa eh.
<laughs> Nakapicture na.
I'm changing who I am. I'm making a new plan.
Ah, sarap ng palusong, kabikers.
Rearranging my life and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think
Ganda dito mga kabikers.
about my actions, plan them out, evaluated.
Papasok na tayo ng Tabaco proper.
That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing.
Mukhang papasok na tayo ng Tabaco proper mga kabikers.
Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah.
Simbahan ng Tabaco mga kabikers. Dito tayo sa proper mga kabikers. Proper ng Tabaco. Si Master Bong, nawala na.
Ian.
Doc, sir. Salamat. Rian. Manghiya ko. Salamat.
Si Papa Louie.
So, eto may mga kasama. Taga saan kayo?
Iriga, sir.
Taga dito kayo, ha?
Hindi rin.
No?
<laughs> Hindi rin. Dayo din. <laughs>
Sige lang, yan. Kamsong naman yun. Pero sabihin, halos papunta rin dito, no?
Amo.
So from sa inyo hanggang dito, Legazpi, ilang kilometer at siguradong binike niyo yan.
80.
60, 70. Tara, malapit na tayo.
70.
2 araw na lang yan.
Tara, tara. Let's go! Tara po, sabay-sabay tayo.
Mga taga Iriga.
Amo. Buti si Doc, hindi humiwalay, no? Nakafolding lang kasi. Ayan, no? Mukhang malapit na tayo sa Legazpi proper mga kabikers. You know. Kitang-kita na yung dagat. Konting kembat na lang. Nasa Legazpi na tayo.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get
Bakit? <laughs> Dito yon, master. Yeah. Ganda ng tulay mga kabikers.
it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move
Tulay Israel.
on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers. And please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.